Alright. Sige, nandiyan na ba? Alright, sige partner. Uh, para linawin natin lahat na sa linya natin ngayon ang tagapagsalita ng COMELEC, si Attorney John Rex Laudiangco. <laughs> Okay. Attorney, magandang uh, gabi po.
Magandang gabi po, attorneys. Magandang gabi po, ma'ams and sirs, at sa lahat po ng taga-subaybay na ating programa. Good evening po.
Opo, eh, pinag-uusapan nga namin rito yung pagdideklara ng nuisance rito sa mga kumakandidato. At uh, siyempre, patungkol na rin doon sa ibinabang T R O ng ano to, ng uh, Korte Suprema. Oo. Sige partner, unahin mo na partner.
Yan, ano, okay.
Oo.
Tanong ko lang muna ito. Marami nagtatanong. Attorney, good, good evening po. Okay?
Magandang gabi po, ma'am.
Opo, opo. Marami nagtatanong kasi pinag-uusapan din naman namin. Kasi marami talaga naging nadeklarang nuisance. Hindi ko po alam na nakaraang eleksyon na. Kasi ngayon lang po medyo pumutok eh. Na ang dami na-declare na nuisance. Okay. Um, ito nagtatanong sila, di ba? Attorney, ito naman, let's face it, eh, real talk tayo. Si Dante Marcoleta is, nag, nag, nag ano din naman siya, eh, nag-comment din siya, siya about kay COMELEC Chair. Diba? Na, napatunayan naman ni COMELEC Chair based sa kanyang mga ebidensya na wala siyang offshore account. Okay? So, ang lumalabas, bakit si, ato, si Dante Marcoleta, pareho lang naman yata ang sitwasyon sa kanila ni Erice.
Mm, pa- pa- para pareho yung issue.
Bakit si Erice naging nuisance? Oh, pareho na issue. Kasi uh, nakita ko po sa news, attorney, natanggal si, si Erice, it's because uh, telling uh, false info na nakaka, nakakasira sa integridad ng COMELEC, ng, ng, ng institusyon. So, what will be the difference? Bakit si Dante Marcoleta hindi nagkaroon ng same fate uh, uh, as compared kay kay ano, kay Erice?
Opo, malaki po ang pagkakaiba dahil kung nakita niyo po yung desisyon ng ang COMELEC mula po sa division hanggang sa Commission en Banc, hindi po yung issue na ibinato kay Chairman Garcia ang dahilan kung bakit po nagkaroon ng disqualification. Kung hindi po yung patungkol sa general conduct ng elections, ilan po kasi sa mga binanggit sa mga interviews at sa mga articles ni former Congressman Erice ay yung pong patungkol sa kontrata at patungkol sa pagsasagawa ng halalang automated elections. Sinabi po niya na guinea pig, na hindi pa nagagamit, na ito'y pinag-eeksperimentuhan lang ang tao. Ito po yung nagdulot ng false information at pangamba sa ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Pero kung tinignan niyo po at nakita niyo po yung mga inilabas ng COMELEC, eh alam niyo naman po na hindi po totoo yung lahat ng sinabi po ni Congressman Erice.
Mm.
Kaya nga po dumating sa punto na may nagsampa ng petition for disqualification sa kanya at yun po ang nagbunsod ng disqualification.
Ayun.
Mm.
Oo. So, hindi si chairman ang kanyang pinuntirya, ang COMELEC
Okay.
Ay, hindi po.
mismo.
Opo, at hindi nga po na-discuss po yung kaso po ni Chairman Garcia, yung patungkol sa mga sinabing offshore accounts, hindi po yan.
Oo.
Yung tungkol po sa sistema, yung tungkol po sa halalan ang pinag-uusapan po dito.
Oo.
Mm.
Na, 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 oo.
Pero, pero paano yan, attorney?
Sige, partner.
Ba? Kung may binanggit naman din si Attorney Marcoleta, ay si Congressman Marcoleta, eh pinatunayan naman ni Ch- COMELEC Chair na may false info about the offshore account. Hindi ba sila magkakapareho pa din?
Hindi po, kasi hindi nga po tinalakay po yung pagtungkol sa mga ibinatong akusasyon kay Chairman Garcia. Wala pong kinalaman ito sa desisyon na ito. Ang pinag-uusapan po natin na lumapag dun sa Section two sixty-one Z eleven, yung propagating false information, eh yung po nga
Mhm.
Mm.
pong patungkol sa halalan. Dahil nga po sinasabi, ang ginagamit daw po ng COMELEC ay isang eksperimento. Guinea pig daw po tayong lahat sa Pilipinas. Untried and untested daw po ito at hindi pa nagagamit, na napatunayan po natin walang katotohanan po lahat. Kaya po itong kaso na to ang dahilan kung bakit siya na-disqualify.
Mm. Kasi lumalabas din po sa ibang news, attorney, na yung pagsasalita ni uh, Cong- uh, Congressman Marcoleta might also compromise the upcoming twenty twenty-five elections. Yun po yung nasa news ng G M A.
Uh, ang sinasabi po, opo, kung titignan niyo po, ang sinasabi po doon ay patungkol kay Chairman Garcia at hindi necessarily sa halalan.
Hmm.
Kaya nga po yung batas natin, yung Section two sixty-one Z, ang pinatutungkulan po nito ay hindi personalidad, hindi po mga taong nasa likod ng COMELEC, kung hindi po yung mismong halalan po.
Mhm.
Mm.
Okay, malinaw, malinaw, oo.
Eh kasi po, eh yun nga po yung lumabas na news na baka din because nagsasalita siya ng di umanong uh, bato. Siyempre, COMELEC chair to eh. Di ba? Eh mukhang nako-compromise din yung yung eleksyon sa twenty twenty-five.
Mm.
Yun lang po yung nakalagay sa news ng G M A. Mm.
Opo, opo. At ito naman po ay
Oo na.
Opo, opo.
alam namin po na ilang ulit na rin po kaming na-interview ng G M A at malinaw naman po doon sa mga susunod na nila, extensively discuss po yung pong desisyon ng COMELEC mula division hanggang sa Commission en Banc.
Mm-mm.
And by the way po, doon po sa pagpa-file ng petition for disqualification, may nagsampa po na registered voter, hindi po tumugon dyan si former Congressman Erice. Kaya nga po napilitan po na mag-decide, bagamat po na-serve sa kanya yung petisyon, napilitan po mag-decide ang COMELEC division po dyan. At pagkatapos naman po, kung makikita nyo, nagkaroon po siya ng pagkakataon na mag-file ng motion for reconsideration. At sa pagpa-file po ng motion for reconsideration, ay extensively diniscuss naman po.
Mm.
Nagkataon lamang na yung mga pat napatunayan po dun sa division decision ay hindi naman po niya na, kumbaga, na i-overturn pagdating sa kanyang motion for reconsideration.
Mm.
Oo.
Mm. Ano, ano po yung ano nun, sir? Ano po ang naging complaint niya kay kay Sir Erice?
Gaya po nung paulit-ulit ko pong nasabi kanina, yung mga pahayag na ang sistema daw pong ginagamit natin ay hindi pa nagagamit kahit kailan.
Mm, opo. Ah. Hmm.
Na alam naman po natin hindi totoo dahil yung optical mark reader scan ng Miru ay ilang beses nang nagamit sa buong mundo. Eh, in fact nga po, kine-question nga po yung pagkagamit sa Congo at sa Iraq.
Hmm.
Limang beses na nagamit sa presidential elections ng Korea. At sinabi rin po niya na ginagawang ginipig ng COMELEC ang mga Pilipino. Ilan lamang po ito sa pahayag ni Congress, ni former Congressman Erice.
Hmm.
At uulitin po namin, walang kinalaman ng akusasyon sa offshore accounts kay Chairman Garcia.
Ah. Well, anyway, sir, ngayon, merong Supreme Court decision po, especially, ito, nababanggit na natin eh.
Mm-hmm.
Ah, may T R O. Ano po, ano po ang gagawin ngayon ng COMELEC?
Ay tumupad po kami kagad, hindi naman po ubrang hindi kami susunod.
Mm-mm.
Yan po ang commitment ng COMELEC. Kaya nga po kahapon, kahit wala pa pong opisyal na kopya, ngunit nakita at na-confirm na namin sa Supreme Court website, pinatigil po namin kagad ang pag-iimprenta ng balota.
Mm-mm.
Ikalawa, eh kagabi po rin, sinimulan na po yung pagbabago ng database ng COMELEC. Dahil po yung candidate database, yan po ang simula ng lahat. Idinagdag na po yung limang pangalan. Ang kasunod na po nilang ginagawa mula po ngayon at sa mga susunod na araw ay baguhin yung election management system. Dahil yan po ang sentro ng lahat. Yan ang pinagmumulan po ng ating balota. At dahil babaguhin mo po yung E M S, babaguhin mo ang sistema, babaguhin din namin po yung A C M at yung pong uh, consolidation and canvassing system, pati yung sa internet voting, magkakarugtong po kasi yan. At pag nabago po namin lahat yan, kung matatandaan nyo, nung December thirty, na-certify na po ng international certifier natin na requirement na batas yung E M S. Nung January thirty, na-certify na yung automated counting machine na C C S. Uulitin po namin yan dahil hindi po namin bibigyan ng puwang na may pagdududa ang mga kababayan natin. Ginalaw nyo ang balota, binago nyo ang sistema, eh na-certify na yan.
Oo.
Kailangang ipa-certify po muli namin yan. At pagkatapos pa lang po ng lahat na yan, tsaka pa lang po kami makapag-generate ng bagong one thousand six hundred sixty-seven ballot size templates.
Mm-mm.
Ganyang karami po ang uri ng balota natin. Pagkatapos po niyan, isi-serialize po namin yan dahil ang balota po natin may serial number.
Mm.
At saka pa lang po kami makapagsisimulang mag-imprenta ng balota. And by the way, may isa pa pong aktibidad na tinamaan po ito. Yung mock elections po natin na requirement ng Republic Act ninety-three sixty-nine ay gagawin na po sana namin sa Sabado. Dahil na-certify na nga po yung sistema. Ngunit dahil kailangan baguhin namin, kailangan magpa-certify kami, kailangan mag-print kami ng bagong mock election ballots, ay naiurong po ito sa January twenty-five. Hopefully, matapos namin po ang lahat ng programa itong linggo na to. Makapagpa-certify kami over the weekend. Sa Lunes, maipaskil po namin ang mga bagong ballot face templates, ma-generate, ma-serialize, makapag-imprenta kami ng sagayon po Sabado, tuloy na po namin yung mock election.
Oo. Ayun.
Mm.
Naka, ramdam namin, attorney, no?
Attorney.
<laughs> yung, yung epekto nitong desisyon ng Korte Suprema, yung pag, uh, pag, pag, paglalabas ng T R O.
Oo, attorney, attorney. Oo. Oo.
Opo.
Attorney, may liwanagin lang ako, pero although nandiyan na yung decision eh.
Oo.
Kasi lumalabas lang dito sa news, attorney, that's July twenty twenty-four. Si attorney, si Congressman Marcoleta, hinighlight din daw niya yung COMELEC's controversial procurement of the Miru technology from South Korea. So hindi naman yata parang kay COMELEC chair lang yung naging issue niya.
Wala pa akong nakitang mga documents from A L M C at saka N B I. So, paano yun? I need to see those uh, documents also for my for my reference, di ba? At saka, I think uh, nagkakaroon ng diversion dito eh. Basically, nauna itong mga pangyayaring ito doon sa aking uh, kagustuhan na sagutin ng COMELEC yung mga basic questions katulad nung pagkakaprocure ng Miru system at saka yung mga makina. Tinatanong namin, compliant ba yung COMELEC in procuring the system and the machines from Miru? Because if you will consider the automated election law, ang sinasabi niya ron, the system and the machines that must be procured by COMELEC must have demonstrated capability. And this must have been successfully used in prior electoral exercises here and abroad. Ngayon, if you base the procurement on the terms of reference of COMELEC itself, ang sabi nila, the minimum requirement is the application or the combined applications of two technologies, D R E and O M R, in one machine. That's why they call it hybrid machine. So kailan ba nagamit ang combination ng two technologies? Palagay ko wala pa. So why is it that the COMELEC is avoiding to answer this question? Very basic. Tapos tinatanong namin, what happens doon sa decision ng Supreme Court when the, when the Supreme Court ruled that the COMELEC committed grave abuse of discretion in disqualifying a contractor even before it can submit its own bid? Ay sinasabi niya, hindi naman daw siya binawalan ng Supreme Court. Pero alam niyo, pagka yung action uh, was attended by grave abuse of discretion, that action, meaning to say that bidding, is void. It is as if that it does not exist. So dapat siguro, kahit hindi ka binawalan ng Supreme Court, eh nag-rebid ka siguro. Ang sinasabi niya, there was bidding because there were five contractors who bought bidding documents, pero hindi naman sila dumating. Eh, ibig sabihin, walang bidding. Pagka walang bidding, again, COMELEC violated Republic Act ninety-one eighty-four. Kasi lahat ng services, lahat ng products na ipoprocure mo, kinakailangan may bidding. Ang presyo nitong procurement nito is seventeen point nine billion pesos. Pagka hindi ka dumaan sa bidding, ano, ba't, ba't meron pa tayong procurement law? Ito yung fundamental questions. Na-divert na nga lang because may dumating na mga information about offshore accounts. These are only collateral issues.
Nandito sa ano, oh, ah, parang diniscuss din niya.
Opo, ano, pero kung makikita Opo, pero kung makikita nyo po yung mga huling pagdinig po sa aming budget, ay hindi na po nagsalita at nagpahayag ng ganyan si Congressman Marcoleta.
Mm-mm.
Tanging si former Congressman Erice lang po ang nagtuloy-tuloy at hindi tumigil kahit na po isinasagawa na yung lahat ng programa, source code review, pati na rin yung mga proseso ng certification.
Mm.
And by the way po, nabalitaan din po namin yan, ano, yung pagpapahapyaw po, ang tinarget po ni Congressman Marcoleta doon sa kanyang statement ay yung procurement. Hindi po mismo yung sistema po, hindi katulad po ng akusasyon ni former Congressman Erice na talagang sinasabi niya, eksperimento yan, guinea pig yan, hindi pa nagamit yan, kaya delikado tayong lahat ng Pilipino.
Mm. Mm.
In such a way na ganun po yung pagkakapahayag kasi.
Oo.
Yes. O kasi ano eh, parang kinumpare pa nga ni Ko-, ni Comel, ni Congressman Marcoleta daw yung COMELEC as silent as a monument. Di
Opo, eh wala pong nagsampa ng petition for disqualification kay Congressman Marcoleta. Hindi po katulad nitong kay former Congressman Erice na merong mga tumayo at nagsampa at nagprosecute, kumbaga eh, nagtumuloy sa paglilipag, uh, pagkakaso po doon sa kanya sa petition for disqualification.
Mm-mm. Hmm.
Opo.
Attorney, liwanagin ko lang. Ito ba? Ito ba yung, uh, ito lang ba yung na-desisyon na ng, ng Supreme Court? Wala na ba? Kasi baka may humabol po na mga nag-file. Baka mahirapan kayo sa pag-print if ever may lumabas na naman na subsequent decisions involving other candidates.
Uh, sa totoo lang po, opo, sa totoo lang po, aaminin po namin, alam namin na merong pang ilan, ngunit hanggang sa ngayon nga po, wala pang T R O. So ito po ay kami nananalangin na sana'y wala nang kasunod dahil pag nagkaroon pong muli, panibagong delay po ito, panibagong round po ng back to zero ang COMELEC. Dahil hindi naman po kami pwedeng maghintay forever. Meron pa ba dyan?
Mm-hmm.
May lalabas pa. Hindi po ganun ang proseso ng paghanda sa halalan. Kailangan po kung merong T R O, sundin namin at ituloy po namin ang paghahanda dahil kung matatandaan niyo po, kailangan makatapos kami ng printing by April four. Dahil bago pa po yan, mga Marso, kami po ay nagde-deploy na. Ang una po namin ipiniprint yung malalayo, kaya nakita niyo pong una, yung balota ng Beijing. Kasunod po yung local absentee voting na dadalhin sa iba't ibang panig ng bansa, ang B A R M ballots, ang Caraga ballots. Yan po ang mga nauna. Yung unang ide-deploy ay yung pinakamalalayo. Kaya po kung magkakaroon na naman po ng panibagong round ng issuance ng T R O, kami po ay nangangamba na talaga pong magkakaproblema po tayo, lalong-lalo na sa production at deployment ng mga balota.
Mm-mm.
Opo. Pero may nagka...
Yun nga rin ang pinangangambahan ko, attorney, kasi uh, feeling ko, feeling ko lang po, attorney, syempre marami itong nagsampa.
Oo. Oo.
Kung lima pa lang ang nadesisyonan dito, ah, uh, yun nga, baka may mga humabol. So, uh, siguro kung meron man, ang, ang prayer na natin sa Supreme Court, kung pwedeng desisyonan agad, para makahabol sa pag-iimprenta, attorney.
Tama po, kaya nga po bago po ang kaganap, lahat ng kaganapang ito, Agosto pa po ay in-update na po namin ang Supreme Court ng estado ng ating mga paghahanda, yung mga gagawin. At umulit po ng sulat si Chairman Garcia kay Chief Justice Gesmundo sometime in December para i-update po sila na by January six po ay mag-iimprenta na kami ng balota. Hindi po ito pamumuwersa o pagpipressure sa Supreme Court na dapat desisyonan nyo na. Wala pong makakagawa ng ganyan sa ating kataas-taasang hukuman. Ngunit kaya po namin ito ginagawa dahil kami nagbibigay galang. Gusto po namin sabihin, ito po kasi ang timelines ng COMELEC. Hindi naman po po pwedeng hindi namin sundin ang sarili naming timelines dahil kung makikita nyo po, Lahat ng activities ng COMELEC ay kawing-kawing at magkakarugtong at yung isa ay kailangan para masunod mo yung kasunod na proseso.
Oo, oo, oo.
Mm-hmm.
Pero kung sakasakali, ma- sana wag naman, Attorney, no, Attorney Rex.
Partner.
Uh, ano yung naiisip na ano rito, uh, preparasyon at anong magiging epekto sa eleksyon natin kung may second batch pa na ilalabas na T R O?
Opo, pagdating po sa production ng balota, kami naman po ay naniniwala na siguro nga po kahit uh, ilang araw bago maghalalan ay pwede kaming makapag-imprenta pa, mahabol lang po ang anumang delay na meron kami.
Mahabol.
Mm.
Ngunit ang problema po dito, yung bang naimprenta naming balota ay maipapadala pa dun sa mga lugar na gagamit ng balotang ito. Ganyang kalaki po ang problema at logistical challenge ng COMELEC. Hindi po simpleng pag-iimprenta lang ng balota, pagbabago ng programa, kundi yung mismong pagdadala sa tamang oras ng magkakasama ang balota, ang makina at lahat ng dokumentong kailangan.
Ayan.
Mm-hmm.
Eh, sana ang uh, Supreme Court din, no? No, kung mayroon pa namang nakafile dyan, kung ano man desisyon, oo, sana sa mabilisang panahon.
Oo, no? Sana mabilisan na.
Oo.
Mm-hmm.
Hindi lang naman ito para sa mga kandidato, para sa COMELEC, kundi mismo na rin para sa taong bayan.
Naku, nasabi niyo po yung lagi
Mm.
Opo.
naming sinasabi na ang eleksyon po, hindi para sa COMELEC ito, hindi para sa kandidato, para sa ating lahat po ito na Pilipino, botante ka man o hindi.
Oo. Opo.
Mm-hmm.
Okay, partner.
Okay na po, attorney.
Oo.
Ah, napal- napaliwanag po mabuti.
Maliwanag pa sa sikat ng araw, uh, attorney, at least uh, na ano po, nailinaw ninyo itong uh, usapin.
Oo. Pero siyempre, <clears throat> mm.
Kasi may mga ganun ding mga na ano tayo natatanggap na opinion, mga komento.
Mm.
Opo.
Eh, ayoko, ayoko pa nga tanungin yung iba. Kasi attorney, alam natin, may mga nag, uh, ano, may mga, may mga nagrereklamo, eh, hindi kami nakatanggap ng notice.
Oo.
Nakita ko na lang sa balota, wala na yung pangalan ko. Eh, hindi ko pwedeng itanong kay attorney yun ngayon kasi wala naman decision ng Supreme Court.
Opo, pero makakaasa po kayo dahil ni-require po namin na sila magsumite nung kani-kanilang email addresses.
Di po ba?
Kung babalikan niyo po yung C O C, isa po yan sa requirements.
Oh.
So ang pagsaserve po ng COMELEC ng anumang notice or order ay ginagawa po namin via email na po. Dun sa sila mismo ang naglagay at nag-provide.
Yes. Totoo yan. I agree, attorney. I agree. Kasi ngayon, kahit kami sa court, kanina nag-hearing ako, hinihingi ulit, nag, in, oh, ah, matagal na ako naghahawak ng case na yon, pero I was asked to give notice of um, appearance, notice ah, hindi entry. At ibigay lahat yung email kasi lahat na ng mga, ano ngayon, mga, yung mga, yung, yung mga pleadings and everything, eh, hindi na to, ano eh, hard copy. Soft copy na through email. Baka nga, attorney, yun ang maging issue. Na na-email nyo naman, At uh, inisip nila dapat uh, hard copy.
Tama po kayo. Opo.
Kaya nagtaka sila, eh, hindi namin nakita sa email eh. Most probably may ganong issue nga, attorney, pero hindi nila nakita yung legal proce- processes.
Opo, opo. Kay...
Ngayon is talagang through email na eh.
Tama po kayo. At ito nga po ay siguro kung sakali man may isang magandang naidulot po yung panahon ng pandemya, ay yung new normal kung saan po ngayon po ini-implement natin yung mga electronic service na po at katanggap-tanggap na po yan sa lahat. Bukod pa po sa mas madali, mas efficient, ay nakakatipid pa po tayo sa papel.
Oo.
Oo.
Yes.
Okay.
Oo. Hindi, saka hindi natin masisisi ang COMELEC kung na-email. Okay, kung na-email, tas hindi nabasa, mukhang walang kasalanan ng COMELEC dun. Kasi na-email eh. Ano yun eh, one way of service of, ano yun eh, proof of service yun eh. Di ba, attorney?
Tama po kayo, tama po.
Alright. Attorney John, maraming salamat sa inyong oras at panahon at paglilinaw na ginawa po ninyo dito sa programa.
Okay.
Mabuhay po kayo.
Isang karangalan po, maraming salamat po.
Opo. Salamat.
Thank you very much.
Salamat mga ma, na, na marami, attorney. Sa uulitin.
Mabuhay po kayo. Opo. Opo.
Alright. Tagapagsalita ng Commission on Election, Attorney John Rex Laudiangco. Ayan, partner.
Ayan.
Nako, napakabilis na maliwanag at least na ipaliwanag ni Attorney uh, Laudiangco.
Mm-mm. Maliwanag, partner.
Na, nako, napakabilis ng ating oras, partner. Ikaw lang bahala mamaya maipaliwanag uli sa iyong uh, nine thirty live.
Oo. Yes.
<laughs>
Oo, na kasi binabasa ko lang dito.
Oo.
Yung kay, ano, kay, kay Congressman Marcoleta.
Oo.
Diba?
Di maliwa, ma, ma, ano naman, malinaw naman yung uh, sinabi ni attorney.
Uh, hindi na naman, pero lumalabas kasi nga sa news.
Y- y- yung issue kay yung issue kay Kong Erice at yung issue kay Kong Marcoleta. Oo.
Partner, kasi naglabas ni si Kong Marcoleta tungkol sa ma- di umanong anomalya.
Oo. Na, na, oo, na, pero mukhang mas mabigat eh. At saka may nag-file nga daw ng complaint, ng disqualification. Eh dito kay Kong Marcoleta, wala naman. Kaya wala yung uh, ano, partner. Okay.
<laughs> Sige.
<laughs> eight fifty-five <laughs> ng magandang gabi. Okay. Sige, partner, eto.
Okay.
Mag, uh, ano muna ako? Sabi ni Maylin Bayon, magsanton ka muna. Ha? Oh, ni en, uh, enemy downfall pala. Santon lang ang malakas. Oh, sabi naman ni Talatang, it's Santon times. Ah, tama. Pamamagana. Uh, sabi naman ni Roger Lagarda, labing lima lang sila. Matuto sila magdesisyon ng mabilis uh, sa mga urgent concerns. Conduct uh, unbecoming nga si... Okay, sige. Alright, partner.
Congressman Marcoleta. Eh, hindi. Hindi ko siya pinag-iinitan. Nagkataon kasi na siya yung nag-start ng issue.
Oo.
Kaya na-compare, di ba?
Mm-mm.
Hindi ko naman siya pwedeng i-compare kay Erwin Tulfo. Iba naman yung issue ni Erwin Tulfo.
Oo.
Kay, kay Erice, di ba? So, wala. Yun lang ang pwedeng comparean eh.
No.
Di ba?
Yeah, so, hi- malinaw yun.
Okay.
Hindi mo rin, partner, pinag-iinitan.
Hindi.
Kinokumpara mo lang yung issue.
Nagka, nagka, hindi kasi, may, partner kasi, may, may nag-issue sa akin dati nito, di ba?
Oo.
Ang, ang pinag-usapan lang namin before is Toto Causing and Erice. Never ko nabanggit si Marcoleta. Until may nagsabi, bakit si Marcoleta?
Oo. So, oo.
Same din yung sinabi, ba't hindi? So, kaya ko na open.
Ayun. At least malinaw na.
May, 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 may ka-clear na nagsabi about this. Kaya pumasok sa utak ko, o nga no, bakit nagbintang din naman siya?
Oo. Oo.
Parang ganon.
Oo. Uh, pero at least, opo, malinaw na ipinaliwanag ni uh, Attorney Rex.
Pero nothing, nothing personal.
Ganun ang naging ano po, John, basihan ng COMELEC uh, sa pagdideklara bilang nuisance.
Hmm. Maya, maya.
So, eh,
So, paano? Hanggang bukas. Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
at Radyo Man Rod Marcelino.